Gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng nag-comment, nag-like nung videos natin. So ayun guys, nakuha natin tong motor na to dahil nanalo tayo sa raffle ng Ariel. What's up? So ngayon, January 2, kakatapos lang ng unang araw ng taong to. Hindi pala kakatapos lang kasi ilang oras na yun. <laughs> So ngayon guys, ang video natin ay tungkol sa tanong na to guys. Ito, papakita ko sa inyo sa screen. Yan, tanong na yan. So ang sabi dyan, kung paano raw natin naabot. So hindi siya literal na abot. So kung paano tayo nagka big bike. So guys, i-share ko lang sa inyo kung paano tayo nagkaroon na itong Z900 SE natin. Pero bago yun guys, gusto ko lang sabihin na estudyante pa lang <laughs> talaga ako. And gagraduate pa lang ako this coming January 20. So wala pa talaga akong any income. Kaya nakuha natin tong motor na to dahil nanalo tayo sa raffle ng Ariel. <laughs> Swerte natin eh, no? Kakalaban natin, nanalo tayo ng raffle ng Ariel. <laughs> Tapos nagkaroon tayo nito. De, joke lang guys. So motor na to ay niregalo lang ng parents ko. So nakuha namin to ng last 3 months ago ata sa Kawasaki Leisure Bikes Bulacan. So brand new siya. Kaya naregaluhan tayo ng ganito ng parents ko is dahil masipag daw ako. <laughs> Nag-excel kasi tayo academically. Tsaka masipag naman ako eh. <laughs> Kaya ayun, niregaluhan tayo ng ganitong motor ng aking mama at papa. So masaya ako dahil nakuha ko tong pangarap kong motor. Hindi man sa sarili kong pera, pero sabi ko naman sa kanila, ibabayaran ko rin to pag may trabaho na ako at kumikita na, ganun. So pag may source of income na ako, nag-promise naman ako dun eh.
Maswerte ako dahil suportado ako ng magulang ko kung anong gusto ko. Kahit medyo pasaway ako. <laughs> Hindi man ako pasaway sa school, guys. Mabait tayo. Nag-aaral tayo mabuti. So, nag-aaral tayo mabuti, guys. Kaya binigyan tayo na ito. Kaya maraming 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 salamat sa aking mama at papa na sobrang suportado kahit makulit ako pag <laughs> may gusto ako. Pero babayaran natin sa kanila to, guys. Sa ngayon, sipag lang muna <laughs> yung bayad natin sa kanila. Pero sa mga susunod, malay natin ngayon taon, eh mabayaran ko na to. Diba? Kaya masayang masaya ako dahil naabot natin tong magkaroon ng gantong motor. Kala ko babanggain ako eh. Pangarap ko lang kasi tong motor na to, guys. Actually, nung 2020, wala pa kasi to. Sabi ko sa sarili ko nun na after 4 years or 5 years, which is 2024 or 2025, magkakaroon ako ng Z1. So yung Z1 pa nun, dahil wala pa kasi ito nun eh. Taon na yon. Alam ko 2022 lang lumabas ang Z9 eh. Or late 2021, 2022 ata. Dito sa Pilipinas. Sabi ko sa sarili ko na magkakaroon ako ng Z1000. Pero na itong 2023, ayun na nga, nahumaling na ako sa motor na to. Ganda niya kasi. Parang mas bagay sa akin to kumpara sa Z1. Kasi hindi naman ako ganong kalaki rin. Machong macho yung Z1 kasi. Tapos ayun, move forward. Andito na tayo sa part na ine-enjoy na natin tong motor natin. Kaya maraming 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 salamat talaga sa magulang ko na suportado ako. Kahit na makulit tayo pag may gusto <laughs> tayo. Yun yung kung bakit ako nagkaroon nito is ayun yung dahilan. Tapos gusto ko lang rin magbigay ng tip sa inyo guys kung paano nyo maaabot yung pangarap nyong motor. O alam kong hindi ko siya naabot ng ako lang, pero gusto ko pa rin mag-share sa inyo guys. Ang gusto ko lang mag-share guys, yung mga natutunan ko sa buhay tsaka sa pag-aaral natin. Kung paano nyo maaabot yung bagay na gusto nyo.
Guys, unang-una, dapat is focus kayo. Focus kayo dun sa goal nyo, kung ano ba yung bagay na gusto nyo maabot. Halimbawa, gusto mo na itong isang bagay na to. Dapat focus ka dun. Dapat mag-set kayo ng clear goal nyo sa sarili nyo para maabot nyo yung goal na gusto nyo. Kasi kung parang sinasabi mo lang yan, tapos parang ang labo rin naman ng parang gusto mo o yung path na tinatahak mo, parang wala rin kasi maguguluhan ka sa sarili mo, diba? Kaya ang first step para maabot nyo yung gusto nyo is to set your mind sa clear goal na gusto mo. Pangalawa, put your words into action naman. Siyempre, pag may gusto ka, pag yung mindset mo is parang may gusto ka talagang maabot, magiging motivation mo yon sa ginagawa mo araw-araw. So, kunyari, nagwo-work kayo guys, or kung ano man grind nyo na ginagawa sa buhay, parang kahit nahihirapan ka na, alam nyo yun, nagkakaroon ka ng motivation na ito, para sa pangarap ko kasi ito eh, kaya gagawin ko. Ganon. Parang sa pag-aaral lang rin, kahit mahirap, eh para sa pangarap eh. Kaya gagalingan mo, bibigay mo yung best mo para maabot mo yung pangarap mo. Parang ganun siya, parang ganun siya nag-work. So ako, nung first year pa lang, first year college pa lang ako, sinabi ko na sa sarili ko na gusto ko makakuha ng award pagka-graduate ko sa college, yung Latin honors, yan, ganyan. Kaya pinagsumikapan ko. So ayun yung naging mindset ko hanggang tinurn ko sa action, which is nag-aral ako ng mabuti, binigay ko yung best ko. Tapos magiging reality siya. Sa ganong mindset guys, hindi mo man siya makuha ng kunyari mabilisan, patience lang. Darating din dyan, darating din tayo dyan. Kailangan talaga ng tiyaga para maabot natin ang mga pangarap natin sa buhay. Hindi naman kasi pwedeng instant dumating yan eh.
Magsipag lang tayo sa buhay natin. Hindi tayo pwedeng maging pabaya. Hindi natin pwedeng intayin lang yung bagay na dumating. So, samahan din natin ang gawa. Ako, hindi ko <laughs> man siya nagawa sa through pagsusumikap sa pera. Binawi ko naman siya sa ibang bagay. So, maswerte lang ako dahil may magulang akong magfu-fulfill nung pangarap natin na yun. So guys, ito, hindi ko ina-advise na <laughs> parang gayahin nyo ako o parang magpabili rin kayo sa magulang nyo. Talagang nakakahiya, pati ako. Aminado naman akong siyempre nakakahiya. Kasi hindi naman to galing sa sarili kong ang pera. Pero pinaghirapan ko pa rin to guys. Nag-work ako sa pangarap kong to, hindi man through finance, pero sa ibang bagay. Alam na yan ng mga magulang ko. Tsaka hindi naman ako naging pasaway sa kanila at sakit sa ulo. Talagang gala lang <laughs> ako guys. Mahal na mahal ko ang pagmumotor eh. Ngayon pala guys, wala talaga tayong pupuntahan. Gusto ko lang to i-share sa inyo. Gusto ko lang sagutin yung tanong na yung nag-comment dyan na kung paano nga ako nagka big bike is dahil doon. Ulitin ko guys na yung way ko medyo napadali nga. Yung way ko ng pagkakaroon ng motor na pangarap natin naging madali dahil sa mga magulang ko. Pero nag-promise naman ako sa kanila na babayaran ko ito. Pera talaga. Tsaka yun, nagsisipag lang tayo.
Kayo guys, sigurado maaabot nyo rin mga pangarap nyong motor, mga pangarap nyong big bike. Talagang sipag lang guys. Huwag lang kayo susuko sa mga pangarap nyo. Kayo titigil. Medyo matagal man, medyo mahirap, pero sa dulo, masasabi nyo ring worth it yan. Lahat ng pagod at hirap nyo ngayon, mababawi yan guys pag nakita nyo na yung pangarap nyong motor na mapapasa inyo na. Parang naging inspirational tuloy itong <laughs> video na to guys, motivation. Paano mo maaabot ang pangarap mong motor? Yan. Dapat mag-set kayo ng clear goals sa utak nyo. So yung mindset nyo dapat maganda. Parang ina-attract or mina-manifest nyo yung bagay na magkakaroon talaga kayo. Pangalawa, hindi naman pwedeng sabihin lang yun at hintayin. So kaya, gagawa ka ng action. Sa part na to, kailangan ng tiyaga, tsaka ng pagsisipag, tsaka pasensya. Kasi pwedeng maraming problema yung dumating, maraming obstacle, maraming hadlang. Pero dapat hindi kayo magpapatibag dun guys. Isipin nyo lang kung ano ba yung, kung bakit ba kayo nag-grind ngayon, kung bakit kayo nagtsatsaga, bakit kayo naghihirap, is may something kayo na gusto na maabot, di ba? Ayun yung maibibigay ko lang na payo bilang isang finance student. Actually, gagraduate na rin naman ako eh. Wala naman na akong tinitake na any units or subject. Gagraduate na lang talaga. Naghihintay na lang talaga tayo ng graduation. Naurong kasi siya. Tapos after naman nun, hanap na tayo ng trabaho para mabayaran na natin to, di ba? Unti-unti man, matagal, at least mababayaran ko sa parents ko. So guys, ayokong gayahin nyo rin yung ginawa kong way para magkaroon.
Ang lakas na ilaw natin ah. So yun guys, magkakape na lang tayo dito sa KM23. Tapos baka i-end ko na rin tong vlog. Since na sa tingin ko naman, nasagot ko ba? <laughs> Nasagot ko ba yung katanungan na kung paano ako nagka big bike? Tapos nagbigay lang tayo ng konting tips guys. So nasa sa inyo pa rin yan guys kung paano nyo maaabot yung mga pangarap nyong bagay o motor. Pero nagbigay lang ako ng ilang tips kung paano nyo maaabot yung mga pangarap nyo. So ayan guys, based sa mga pinag-aralan ko yan, sa mga past lesson namin, may natututunan naman ako. <laughs> Finance student kasi ako, so napag-aralan ko yung mga budgeting, mga financing, mga ganyan. Kaya guys, kung may tanong kayo, kunyari, ano yung mga benefits pag kinuha mo to ng financing, kinuha mo ng hulugan, o pag kinuha mo ng cash, ganon, ano yung mga benefits yan. Guys, alam ko yan. So comment lang kayo dyan sa baba kung may mga tanong kayong ganyan. <laughs> Kaya ko yan sagutin. Dito na tayo. Nlex, mag-NLEX na lang tayo. Sana ma-read. Ayun, ma-read. Nasagot ko naman siguro yung mga tanong. Yung tanong na yon. So ayun guys, thank you sa panonood. And gusto ko lang pala muna mag-thank you sa lahat ng nag-like, nanood ng video natin, last vlog. Lalo na doon sa may title na ano ba yung kailangan pag meron kang big bike. So mag-thank you sa lahat ng nag-comment dyan, nag-like, tsaka nag-subscribe sa atin.
So ayun guys, baka magkape na lang ako dito. Tapos uwi na rin ako. Talagang nagmotor lang ako para sagutin <laughs> yung tanong na yun eh. Maraming maraming thank you guys sa suporta nyo. Kung may katanungan pa kayo, comment na lang kayo dyan guys. And kung may gusto kayong content na gawin natin, gawin ko yung best ko para magawa yan. Comment na lang kayo guys. So, I hope you like our video. Please like, comment, and subscribe. And guys, thank you for watching. Bye-bye.